Yee, Robin! Happy New Year! <laughs> nabaliw, nabaliw. Year. Wala, magkakunupas <laughs> sa selpo mo. Mabubo, mabubo, mabutok! <laughs> Bigyan mo sa hubas. Robin! Happy New Year, Robin! O, kumakain ng hubas din, o. Robin! Happy

Amin, naka-red. Uh. Paputok! Ayan na! Wow. Uh, lakas ang lakas! Wow! Ang lakas ng paputok! Ang lakas ng paputok! Amin! We are happy! Woo! Happy New Year. New Year! Happy New Year! Happy New na Year! sa labas, may mga paputok. Hindi kita. Wala na. No, no, no. Wala pa po to. Oh. Oh, Hindi oh. pa daron eh. oh. oh. Happy New Year! No. Oh. Nine. <laughs> <laughs> Nine! Happy New Year! Nine! Nine! <laughs> <laughs> Tapos din na rin. Happy New Year! Happy New Year! Sana, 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 sana! Happy New Year! Shout, Woo! New Year! Shout Damig? Oo, oh, sa ano! Woohoo!

Magisigaw, magisigaw, magisigaw. Magisigaw. Ah! Magisigaw. Sigaw, ha? Kaya sigaw, ha? Oh, ya, Wah! <laughs> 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 oh, na, oh. Happy Woohoo! <laughs> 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 Aming paputok! Aming paputok! Oh, may nagtuturutot din eh, oh. Hey, tarotot kayo kasi. Tarotot! <laughs> <Turutok. laughs> Daming ano sa labas, paputok. May nang papaputok. Happy New, Happy New Year! Happy New Year! Robin! Robin! Tum! Huwag sa ulo ko, Oo, <laughs> <up. laughs> oo. Oh, oh. New Year happy. Oh, pindilah. <laughs> oh, oh, <laughs> oh, oh. oh. Nah, nah, nah. ini kita curahnya pangiitnya Rahu. Oh, kan. <laughs> si Rabel, ma. Ma. <laughs> wow, ma. Happy New Year, Happy New Year. Paputok, oh. Natuturutot. <laughs> ano nga paputok dito sa likod? Oh, Nagbibidyoan mo yun? Oo, nga ako. Ayan. 국민